Hey guys! Papakita ko nga pala sa inyo kung paano ako gumawa ng onions powder. Siyempre, kakailanganin natin ng onions, charis. Nakadepende sa inyo kung ilang kilo yung gagamitin nyo. And after nyo balat, huwag nyo kakalimutan na ibabad nyo muna yung sibuyas bago nyo hiwain sa tubig para malesen yung pagluha ng mata nyo, para hindi kayo umiyak katulad ng ginawa sa inyo ng ex nyo. Charis! So ayan, ganyan ko lang siya hiniwa ng manipis. Pwede rin kayong gumamit ng grinder kung tinatamad kayo. And ganyan, binuhag-uhag ko lang siya para madali siyang matuyo. Then, ibibilad mo lang siya ng one week. Then, syempre, after one week, ganito na siya ka-dry. And gagamit na tayo dito ng machine. Ito nga pala yung sa blender. So, ganyan lang siya kadali. O, diba? Pinadali yung trabaho natin dahil sa machine. O, ayan, meron na tayong onions powder. Alam naman natin na ang mahal ng sibuyas sa Pilipinas. Kaya ito yung naisip ko dahil nga pauwi ako ng Pilipinas, kesa naman magdala ako ng sariwang sibuyas, eh ginawa ko na lang powder para walang huli sa airport. Charis. So ayun lang, sana nakatulong sa inyo mga kapwa ko O F W. Thank you for watching. Don't forget to like, share.